Ano sira, sir?
Ay, ayaw mandar eh.
Ayaw umandar? Saan ka pa ba uwi?
Pumunta lang ako ng Life Homes, kaso Binangonan pa ako uwi <laughs> mamaya.
Ah, Binangonan ka pa uwi? May gas pa ba?
Meron naman po. Na parang nawawala ng power eh.
Nawawala ng power? Life Homes ka ba? Life Homes?
Oo. Ay, hindi. Kahit dito, hindi na ako tutuloy ng Life Homes. Eh, naghanap na lang ako ng ano dito. Ayaw. Ayaw magtuloy oh.
Pero may gas.
Meron.
Bali, saan ka pupunta ngayon? Sa shop?
Shop, naghanap ako dito. Baka may bukas to eh.
Tara sir, atakin kita sa shop.
Sige po.
Kaso dun tayo. Eh, diyan ka lang, diyan lang. Ibig sabihin, tutuloy ka pa ng Binangonan ay ng Life Homes talaga.
Di po, pagka na okay to, uwi na akong Binangonan, hindi na ako tutuloy na Life Homes. Papahatak ako eh. Naglakad ako, simula doon sa kabila. Malapit po ba shop dito?
Merong shop dito kaso nandun pa sa unahan. Medyo malayo pa kapag kalalakarin mo. Ah, sir, pasuot na lang yung helmet mo para hindi tayo mahuli. Okay ka na, sir? Sa gilid lang tayo, sir, ha. Dahan-dahan lang tayo. Tanungin mo muna ron, sir. And, gawin mo, sir, tawid ka muna. Tanong mo kung nagagawa sila. O, kasi baka mamaya pasara na sila eh. Magsasayang lang tayo ng ano. Magpapagod lang tayo mag U-turn. Ano ron, sasara na raw sila?
Paalis na, nakagayak na nga eh.
Palis na, kita mo? Kaya sabi ko sa'yo, tumawid ka na lang kasi pag mag U-turn tayo, tapos yung pala, wala naman tayong mapapala.
Oo.
O di diretso tayo.
Kuya.
Diba sabi niya dun sa unahan pa?
Oo.
Kasi nandoon pa yung sa unahan, meron pa dun.
Saka pa niya kuya, baka nakakabala na kita.
May ilaw ka ba sa likod?
Meron naman.
Ah, ayun. Wala pa rin?
Wala.
Okay ka na dyan?
Oo. Eh, kaso ano, nung nagdadrive ako kanina, hindi siya pumapalo ng 40 eh.
Ano sir, okay ka na rito? Iwanan na kita.
Ay! Pasensya na sa ko yan.
Ay, hindi ako naniningil sir.
Panyosin mo dito.
Okay na yun. Kasi magbabayad ka nung ano eh, sa mekaniko, dun mo na lang ilaan.
Thank you, thank you po. Thank you po. Ano pangalan niyo po?
Ah, NAS po, NAS.
Nat.
Ano, tatanay lang ako sir.
Okay, thank you po, thank you. Ingat po, ingat.